Sa mga kalapati natin para pag handa na silang lumipad, maririnig natin na andyan na sila. Hi guys! For today's video, dito tayo sa kalapatian natin.
Bate.
Ayan ang aking anak, Papa.
Bata.
Ano gagawin natin sa kalapate?
Bate.
Yan, papalabasin natin, papakawalan muna natin.
Bye.
Pero bago ang lahat, kung di ka pa subscribe, mag-subscribe ka na, pa-like and share, papindot na din po ng notification bell para updated ka sa mga next video ko. Ayan guys, pinawala natin ang ating mga kalapate.
U. O. I.
Ayan.
U. O. I. O.
Ayan guys, pasensya na pala kayo sa mga naririnig yung ingay. Kasi bukod sa kalapate, may mga manok din po kami dito. Kaya maingay. Ayan guys, nasa taas sila.
W.
Ipapakita pala ako sa inyo guys. May nabili tayo sa Lazada ng ano. Ito guys, oh, bell. Ilalagay natin to sa mga kalapate natin para pag handa na silang lumipad, maririnig natin na andyan na sila. Ito. Sa mga gusto mag-avail nito, sa Shopee, Lazada, merong ganito guys. Pangalan nito, Jewelry Accessories. Small bell, yan. Sa mga gustong mag, ano nito, para sa kalapate nyo. Ito yung ikakabit natin para pag nakakalipad na sila, maririnig natin kung andyan na ba, pauwi na ba. Ito. Ayan guys, oh. Narinig niyo yung tunog? Ayan. Ah, syempre, ito yung bunso ko. Tinitingnan niya yung laman ko, may pagkain pa ba. Yan. Oh, hi kanak. Hi. Ayan yung mga breeder natin. Ganto. Ganto. Sasaya muna siya. <laughs> Ayan, pakitang gilas muna ang ating. Ayun na. Sayo ka. Ayan guys, ang ating mga kalapate. Andyan sila sa bubong. Okay guys, ngayon di muna natin to ilalagay. Pinakita ko lang sa inyo yung nabili natin. Ipapakita ko sa next vlog ko kung paano to ikabit sa mga kalapate natin. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.